Ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran, at hanggang sa paglaki di niya ito malilimutan. Mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak dahil sa malabis ninyong kahigpitan. Sa halip, palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. Ituwid mo ang iyong anak habang may panahon, kung hindi ikaw pa ang nagtulak sa kanyang pagkaparool. Siyang nag-uurong ng kanyang pamalo ay napopoot sa kanyang anak, ngunit siyang umiibig ay nagpaparusang maminsan-minsan. Ang mga salitang ito na aking iuutos sa iyo sa araw na ito ay ilalagay mo sa iyong puso at iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak at iyong sasabihin sa kanila.
Alalahanin mo ang lumikha sa'yo sa bawat sandali, laging gunitain Diyos natin.
Ipagpasalamat pag-ibig niyang wagas, biyaya ng Ama na tinatamasa sa buhay.
Anak ko, kung himukin ka ng mga makasalanan, huwag kang patutukso sa kanila. Kung sabihin nila, halika, sumama ka sa amin, mag-abang tayo ng magdaraan, sugatan natin ang makatuan nating mga walang malay. Sila'y sakmalin natin ng buhay, tulad ng ginagawa ng libingan. Sakmalin ng buo, tulad ng mga lumulusong sa hukay. Samsamin natin ang lahat ng mahalagang ari-arian nila at punuin ang ating bahay ng ating masasamsam. Sumama ka sa amin at papartihan ka namin. Anak ko, huwag kang sasama sa kanila. Huwag mong tutuntunin ang kanilang mga landas. Ang mga taong ganyan ay nag-aabang sa sarili nilang dugo. Sarili nila ang kanilang ipinapahamak. Ganyan na nagiging wakas ng mga naghahangad ng pakinabang sa pamamagitan ng masamang paraan. Ibinubulid sila sa sariling kamatayan.
Buong pananampalataya, buksan ang puso sa Kanya. Tumiwala ka, tumawag sa Kanya.
Huwag kayong magsipag-asawa sa mga hindi sumasampalataya, sapagkat anong pakikipagkaisa meron ng katwiran sa kalikuan, o anong pakikisama meron ng liwanag sa kadiliman, o anong pakikipagkasundo meron si Kristo kay Satanas, o anong bahagi meron ng sumasampalataya sa hindi sumasampalataya, o anong pakikipagkaisa meron ng templo ng Diyos sa mga rebulto, sapagkat kayo ang templo ng buhay na Diyos, gaya ng sinabi, mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila, at ako ang kanilang magiging Diyos, at sila ang magiging bayan ko. Ulit-ulitin mo ang mga ito sa iyong mga anak.
Manalig ka sa Diyos,
Siya ang kakalinga.
Sa bawat sandali,
Kahabagan ka ng Ama.
Buong pananampalataya, buksan ang puso sa Kanya. Tumiwala ka,
tumawag
sa Kanya.